Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Panibagong araw, panibagong episode po. Ayan. Ang episode na to po, update ko po kayo sa ating nauunang tanim na kamote. Ano po yan? Hindi ko po gaanong matandaan kung one month old na po ito. Basta hindi po ito lalayo sa isang buwan na po. Opo. Ganito na po siya kalalaki. Oo. Ayan, ganito na po. One month old. Yan po ay pag doon tayo titingin sa banda dyan, utay-utay nang natatabunan yung mga lupa. Oo. Kumpara sa kitang-kita pa po ba yung mga lupa. Yan, ganyan na po kanlalaki. Oo. One month old kamote. Oo. Malapit na rin po itong anuhan, yung baliktadan. Tapos magtatabon pa tayo dito. Yung pong mga sinaunang ano, yan, tatanggalin natin ito. Pula po kasi nung nakaraan ng mga nakatanim dito. Oo. O yan na po ang one month old kamote. Yan, ang kapal na po. Nagsasanib na. Oo. Yan, ito yung dito nang galing. Oh. Medyo unti-unti na po lumalaki yung kanyang ugat. Yan, papunta na sa laman. Oo. Yan na po. Unti-unti nang lumalaki ang ugat. Yan. Laguna sa banda dito. Oh. Mm. May mga pangilan-ngilan din punda mo. Mahaba na yung mga ugat niya. Binabaliktad po itong ganito. Para manatili na yung ano, para hindi na po kumapit yung ugat sa katawan. Oh. Kapal na ah. Oo, makapal na.
Bali malilinisan na po natin ito. Gawa po ng pag humigit na siya, pag nag two months na, kinakailangan hindi na po gaano magalaw yung lupa para hindi magputol-putol yung ugat na siyang magiging silbing laman. Eh, eh lagitik na lagitik arang aking salwal. <laughs> Dinigay. Nalagitik. Yun oh. May mga ugat na siya yun. Yung paninimulan no, ng laman. Oh. Laki na. Yeah, ito lang po yung mga teknik na ginawa natin. Oh, meron na nga pong ibang nagbabalak na umano yung ugat. Oh, dapat po yan, huwag natin papatuloyin. Kasi dyan pupunta, yung laman nito, lahat ng sustansya pupunta sa mga karugtong na ugat. Dadaming laman, liliit po naman. Oh. Ay mas mapresyo po yung malalaki na kamote. Oh. Unti-unti na pong nananayom. Oh. Ganda oh. Nag-aano na siya. Nagsasalubong na yung kanyang amlay. Oh, yung gapang. Yaw. Yan po inisprehan natin sa gitna ng pamatay damo. Atin lang po inilagan yung mga katawan ng kamote. Mm. Yan, balik kagandahan din po ng ibang variety yung tinanim natin, hindi tayo magkakalituhan. O, katulad po nito, ito yung mga puti, puti yung variety natin. Ito yung mga sinauna naman natin tinanim, pula. Di paglilinis po natin, hindi na tayo magkakalituhan baga na pagtatanggal yan, katulad po nito. Eh, eh, lagitik na lagitik ang aking short. Warak na warak. May ginalat katay, may kadubli ah. Kumbagay kagaya ho nito, kung pula ang ating itinanim, pula din siya, maglalahok-lahok, hirap na ho nating gamasan. Kumbaga magpapanapanama na sila. Yan, ito na po. Gara. Sana lang mapagbigyan tayo dito. Ito po yung one month old ay hanggang three months lang po ito.
Basta uh, estimate ko po dito sa kamote natin na one month old, uh, yung harvest natin dito, yung mapipera natin dito, siya naman nating ipang ano, pangbabayad sa ani ng palay. Yun po ang estimate ko doon. Oh, sana lang mas mapauna natin itong ano, kasi yung palay natin uh, one month na rin. Ano po, ayun ay magiging hanggang four months po o three and a half months. Yan, kaya ho talagang mas pipilitin ko na i-harvest ito bago mag-ani ng palay para makuha natin yung pera na pangbayad dun sa magiging ani po. Para hindi tayo kumbaga kukuha ng ibang panggasto sa ibang paraan pa po ba, oh, hindi pa hindi na natin uutangin sa pamilyahan. Yan. At ay <laughs> talagang wala pa rin naman ay. <laughs> Saka ho, magsasabi tayo ng totoo pagka tayo may in-stock. Yun, yun lang po ang isinare ko po sa inyo. Oh. Gara na oh. Sana lang pagkalooban tayo ng magandang harvest dito sa kamote nang para hindi na tayo gagalaw ng ibang pera na po. Ah, ah talagang ito po ay late ng ilang araw kaya medyo maliliit siya oh. Yan, late. Ah, pero pagkagara naman ng dahon natin oh. Lalaki. Oh. Lalaki ng amlay. Ganda. Kakatuwa po. Bali sa kagaya ko pong laging suluhan kong bumanat sa paghalaman. Bagay na bagay, kumbaga ako, kung ako po ang titingin, bagay na bagay po sa akin ang kamote. Oh, hindi ko ho kayang tirahin pala yung ano. Kaya ko rin po naman, kailangan lang ay ka, maagad po ako ay. Kagaya ho ng kamote. Ari, isi-share ko sa inyo ano. Kumbaga si kamote, kumpara natin sa sitaw, tayo ho nagsitawan din na, at saka kamatis ano. Ang sitaw ho, every two days harvest. Pag po yung naligdangan, ang dami reject. Pero ho si kamote, maligdangan niya ng one week, two weeks. Mas lumalaki pa yung laman pagka yung huhukay tayo. Oh. Kaya sabi ko, mas pabor sa akin si kamote na kahit kumbaga one week akong umistreet ng biyahe, kumbaga po ba, at hindi ako makapagpahukay, pabor pa rin po yung kamote. Pero ho, nasubukan ko yan sa sitaw. Two days, four days akong hindi nakaharvest. Ay siya, po, pagkakadaming reject. Oo, at saka sa kamatis, gayan din po. Kaya sabi ko, bagay na bagay ito sa akin, sa katulad kong laging gamit ang oras. Oo, yan.
Napakaganda po ng kamote. At saka po sa tanim, ganun din. Kumbaga, mag-adjust-adjust man siya ng ano, hindi man siya magsabay-sabay. Pabor pa rin po. At gawa ng, kumbaga, harvest tayo dito. Pwedeng paputol-putol po ba ang harvest? At saka sa pagtatanim. Yan. Grabe lakas po ng hangin. Yan, binabala ko po ito. Lagyan pa rin ng plat. Oh. Kaya pa naman. Tapo pa natin sa mga puno. Sabi ko, yung ano, kumbaga, ayon po sa aking experience, oh. Yung sabi ko, kaya pabor sa akin yung matalim. Gawa po na iba pa tayong gawain ay. Sana po dumating din yung araw na maramdaman nyo yung ginhawa po nung pagsasaka ko dito. Ano po? Kumbaga ngayon po ay talagang pagkapagaod pa tayo ay. Hindi ko pa rin masasabing tayo nakakaintindi po tayo pero hindi pa naman tayo yung successful talaga. Oh, na may nabili na, may sabi na. Siguro po sa ating mga manonood, kumbaga kapapanood sa atin, inaabangan din po yung may nasabi na po tayo para maka-inspire po tayo. Pero sa ngayon po talagang tiyaga, tiyaga pa rin.
Yan, ang ganda pag natabunan. Repeat testing lang muna. Oh. Yan, ang gara pagka natabunan. Oh. Ah, pagka lahat yan na ganyan natin ay. Yan, ito po yung ano natin, no. Yung sinasabi ko sa inyo na maganda yung pabor yung magkaiba ang variety, oh. Kung ganitong variety uli po, oh, tamo, yan, magsinghaba magsinghaba lang siya. Yan, magsinghaba po siya. Ano, ay paano natin lilinisin kung ang variety natin tinanim ay puti din. Oh, kagaya ngayon, kahit mag-automatic na bunutin natin yan. Oh, yan. Oh. Ito po ay yung mga sinaunang sibol. Oh. Hindi tayo mangangamba na bunutin natin ito kasi nga puros puti ang ating idinali. Oh. Ayun, yun lang po naman, share ko lang po naman sa inyo na yun yung ating natututunan din eh. Gawa ho ng hindi po natin pwedeng patuloyin ito kasi pwede rin ho naman kung talaga, kumbaga mas maganda yung ibang variety para mas maano, maano niya yung lupa, maabsorb po ba. Kumbaga immune na po siya ay kung tutusin sa lupang ito, itong variety na ito. Kaya ho nag-iba tayo. Hmm. Ayan, ang gara. Oh. Ay di ang ating pong hihintay na lang dyan sa ating kamuti, two months. Naka one month size, sixty days na lang. Ang dali na, na po. Aba. Talaga nga naman kaiin araw-araw natin. Ito po ang ganap sa ating one month old na kamuti.